Ilalagay na natin sa kanyang higaan na mayroong bagong foam. Yan. Titingnan natin kung matutuwa. Ayun, balik. Eh talagang aba. <laughs> Ay, tuwa-tuwa. Paltukan, sisigaw, paltukan. Ang kambing na isinilang na walang paa. Me, ang kabait. Tuwa-tuwa siya pag buhat-buhat, hindi siya malikot. Pero pag ibinaba, aba, ay paltok ng paltok. Kaya gusto yung buhat, oh. Tahimik siya pag buhat, oh. Di ka? Tuwa ay. Para naghahanap siya ng aruga ng isang ina. Me! Ah, tuwa-tuwa. Me! Oh, kumusta kayo mga bossing? Magandang araw. Ngayon nga ho ay bibisitahin at kukumustahin ulit natin si Sea Goat. Yun nga hong kambing na walang paa, yun hong nagbabiral ngayon. At kasama ho natin ngayon ang ating idol, Apo ng Putin TV.
Kaya magandang hapon sa inyo mga kaswabay.
Yun. At sa pagkakataon ito mga bossing, ay tayo ay may dala ulit regalo. Aring ho, boom! Para sa kanyang higaan ho. Para ang kanyang paghiga ay medyo malambot. Gawa ng ulo ho ay na tama sa sahig. Okay. Tuk, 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 tuk. Oo. Kaya tara mga boss, tara.
Kung kailangan.
Ari nga mga bossing, ang kanyang higaan, nilagyan ng foam. Ay siguro naman na rin ay safe na safe na ngayon. Hindi na maglalaguto ka ng ulaw. May foam na siya sa loob. Siguro naman, lalagyan na lang na sa pain. Kaso mag-iihi din yan oh. Mag-iihi na mag-iihi. Bahala na.
Bahala na kung anong.
Yun.
Hindi na
At ari nga pala si Sigaw, hawak-hawak ni Bossing. Nakadiaper. Kumusta yung ating ulaw? Magaling na yung sugat.
Ayos na.
Eh, magaling na yung sugat ng ating ni Sigaw. Mga bossing, ilalagay na natin sa kanyang higaan na mayroong bagong foam. Yan. Titingnan natin kung matutuwa. Ayun, balik. Eh talagang aba. <laughs> Ay, tuwa-tuwa. Paltukan, sisigaw, paltukan. Gusto tumakbo.
Oh, hindi na siya ngayon.
Ay, talaga yan.
Hindi ka, siya ngayon magpaumpog-umpog yung malambot.
Oo. Eh, talagang ano eh. Kung may paa, tatakbo na.
Oo. Ay, ang mata pa rin.
Ang problema yung mata ay.
Dalhin mo sa kuwan.
May bilag.